Ito yung kubo na napakasimple lang. Yang gawa sa anahaw ang bubong. Sawali ba ang tawag dyan? Sa dingding, mga kawayan lang.
Kawayan yan ng ano para hindi magkaanan.
Oo. Yan.
Kawali yan.
Ito ngayon, no?
Bubong ng mga kaibigan.
Magandang araw mga boss. Nandito tayo ngayon sa probinsya ng Quezon, dito sa Narciso. Napasyal tayo dito sa isang farm ng ating kaibigan. Tara, pasukin na natin. <laughs> Pasukin na natin. Mga 100 meters lang mula doon sa kalsada. May entrance dito. Hindi pa masyadong maganda yung kalsada kasi kagagawa lang, katatambak lang ng mga bato. Yan. Pagpasok mo dito ay ito na. Lalakad ka lang ng konti. Ito yung ipipicture natin. Lahat ng maabot ng inyong mga mata ay kanya yan.
Yan.
Pero unahin natin itong lugar na talagang gusto ko munang ipakita sa inyo. Ayan. Sa paligid makikita nyo yung mga tanim na ano, na kamuting kahoy, and din dito sa kabila may mga halaman na. Ayan. Then dito, ito yung medyo nakakaano sa akin. Pagpasok mo pa lang dito. Yan, may mga tanim na halaman, may mga gulay. As ito may nyug. And then pagpasok natin dito, makikita natin dito. Ayan. Yung may-ari mismo. And then ito yung kanyang nanay, si Nanay Nancy. And then parang gusto ko rin mag-golf.
Kapita mo.
Yan.
Oh, gusto daw mag-golf ni ano.
Dito, ay, nakikita natin na pwede ka dito mag-golf. Yan. Ayan.
Ako daw ang titira. <laughs> Tanda mo kung saan banda?
Ayan. Sample lang yan sa inyo. Kasi mga isang buwan lang siguro, iba na ang pagpapaluan niya. Kasi magtatayo siya ng golf course dito sa loob ng kanyang farm. Kaya, and then, o sige, patapusin natin, ubusin na lang natin, isa na lang. Ayan.
Oh, wala nang bull.
<laughs> Wala nang bula na, walang bula. And then, ito ngayon, ang gusto kong ipakita sa inyo.
Na.
Ayan.
Okay na.
Tapos na, tama na.
Tapos na.
Yan.
Ayan.
Ito yung kubo na napakasimple lang. Yang gawa sa anahaw ang bubong. Sawali ba ang tawag dyan? Sa dingding, mga kawayan lang.
Kawayan na nilagyan ng ano para hindi magkaanan.
Oo. Yan.
Kawali yan.
Ito ngayon, no?
Anong pangalan? Kawali.
Yan. Napakasarap
Pwede naman ganyan.
tanawin yung paligid.
Tapos
Tapos dito ay may mga halaman, may mga bulaklak.
Alam mo,
Yan. Mamaya na tayo papasok. O kung gusto mong magpalo-palo, ayan. May pangmalo <laughs> dito ng golf. Ng bola pala ng golf. And then, yan sa paligid. Ayan, makikita mo. Si Berta. Ayan, si Berta. Ang kabayong si Berta.
mamaya, magta-try ako pagdating.
Ayan.
Punta kami tulay.
Berta! <laughs> Ayan, ito yung paligid na makikita nyo, medyo madamo pa. Baka pagdating ng araw ay magandang tingnan na dito. Babalikan natin.
Alam mo, ano yan, Nay?
And pasok tayo. Yan, nagpaalam na tayo sa may-ari. Papasok tayo sa loob para makita natin. Ayan, sa entrance. Yan. O, dito. <laughs> May mga avocado. Yan, dito sa harap. Pwede ka magtambay. Yan, dito kami nagpapahinga. Din sa labas, may tent dito. Yan. Pwede kang matulog. Ano ba yan? Sino ba yung nagpapalo-palo dyan?
Ayan.
Pag inabot yung sasakyan, ha?
Hindi yan.
Diyos ko po, yan. <laughs> Nag-aaral mag-golf. Hawakan mo na lang, tapos tapon mo. <laughs> Ayun. <laughs> Ayan. Balik tayo ulit dito sa loob. Yan.
Tanda mo naman kung saan.
Yan. Pagpasok mo pa lang dito, ayan, mayroon siyang solar na ilaw. Tapos sa gilid, ayan, makikita nyo, mayroon ditong gripo, tubig. Yan, kahapon, diyan kami naligo. Di pagpasok mo dito sa loob, ayan, makikita mo yung loob nito. Magulo lang kasi yung mga gamit namin dito andito. Yan. Ganito.
Ay, ganyan.
Niya. Yan. Ayan si tatay sa loob.
May tao pala dito na ano. May aso pala. Yan. Kita nyo naman, di ba? Yan, yung lababo niya. O, yung sink niya ay stainless na to. Si tatay, may
Ito ako na saging.
saging din dito. Tapos, yan. Ito yung kwarto. Ayan. Bubuksan ba natin to? Kaso tulog, may tulog sa loob. Yan. Then, ito. Punta tayo dito sa kanyang, sa likod muna, sa lutuan ni tatay. Yan, punta dito. Yan, may saging. Simple lang ang buhay. Yan, pag nagluluto.
Gulayin.
Yan sa likod. Andito si Saibel. Yan. Yan yung paligid. Ito yung bataw na gustong-gusto kong gulayin. Medyo namumulaklak pa lang, nag-umpisa. Din ito lang. Dito sila nagsasaing. Yan, may niluto na nga ang saging. Mamaya, may kapares na yan na kinilaw. Yan, napakasimple lang. Tapos yung bubong niya, ganitong pagkagawa. Ano siya, anahaw. Yan. Siyempre may ilaw dito, di ba? <laughs> Ayan. And then ito yung pupuntahan natin. Yung lugar na talagang nagulat ako. Nandito tayo sa isang probinsya, pero kakaiba. Then, buksan muna natin yung ilaw. Nandito. Yan. Yan. Pasok tayo dito sa loob. Yan, medyo madilim. Yan, pero may tao.
May ilaw dyan doon. Nandiyan natin. Oh, meron naman pala.
Yan, pasok pa. Pagpasok natin dito, ito yung makikita natin. Naka-tiles. Diba? Welcome. Din yung dingding. Napakasimple lang. Ayan, sawali. Medyo upgraded na yung ating pintuan. Ayan, yung plastic lang siya. Ito yung CR nila. Pagbungad mo dito, yan, makikita mo. Wow! Tingnan mo yung lababo. Andun yung dingding. Kawayan. Yan, sa baba medyo tile siya. Din sa bandang taas, siguro 1 foot lang yun. Tiles na siya. And then yung dingding ito, kawayan. Ang kisame. Ayan yung kisame ay isang sawali. And then, pasok tayo. Pagdating dito, ito ang bubungad sa'yo.
Ayan. Yung kanilang CR. Yung inidoro. Talaga. Itong nakakaano, high-tech. <laughs> Medyo social. Nakabiti. Ang tawag doon, bitay. Tapos may tubig. Tapos, kita nyo naman. Ayan, lagayan ng tissue. Ba? Ayan. Tapos, itong kawayan na gusto kong gayahin, ay natural lang. Makintab siya kasi binarnisan lang siya. Hindi pinturang ginamit. Yan. Yung kanyang bintana, napakasimple lang. Ayan o, pagka-design. Galing talaga ni tatay. Yan. Tapos, bali, dalawa ang CR dito. Paglabas mo dito, ito nang bubungad din. May tao ba? Wala. Yan. May CR din dito. Yan. Yan. Tingnan nyo. Oh. Okay dito. Di ba? May salamin. Yan, sabitan kung may damit ka. Dito. Yan. May lababo. And then, wow! Pagpasok mo dito, nandito yung liguan. May shower. Yan. Kita nyo? <laughs> Napakaganda. Napakaganda talaga, di ba? Oh. Pwede ka dito maligo, di ba? Bubuksan natin. Baka sasabihin na hindi totoo. Ayan. Wow! <laughs> Oh, di ba? Ang maganda lang dito, sabi ni tatay, kasi ang tubig dito ay galing sa bukal. Kaya maganda, di ba? Wala silang binabayaran kasi galing sa bukal to, nakadistribute dito sa mga residente. Kaya napakaganda dito. Lalong-lalo na itong kubo na to. Napakasimple lang, di ba? Kaya patayin na natin yung ilaw. Yan. Whew! Talaga lang naman. <laughs> Patayin natin, labas tayo. Yan. Galing ka ng CR. Yan. Yung may stock room siya dito. Ito yung mga gamit. Yan. Hindi natin pakita. Pero paglabas mo dito, galing CR, ito na. May misa dito. Yan. Pwede ka dito dining table, dining chair. Napakasimple lang, di ba? Siyempre, nandito yung mga bigas. Then, yan o. Okay. Di ba? Ganyan lang. Yun o. Hello.
Yan. Din lalabas tayo. Talagang maganda dito. Oh, tingnan mo yung daanan. <laughs> Para kang nasa paraiso. Din papasyalan natin yung alaga nila ditong baboy. Yan, may mga langka, papaya. Ay! Ayan yan, may mga tanim dito halaman. Din,
Ito pre, kamuting kahoy yan. Oh.
oo. Tapos ito naman na gusto kong magkaroon. Ito yung kamuting kahoy na hindi kamote. <laughs> Ito yung kamuting kahoy, yan yung puno, ang laki. Ito yung pinagmamalaki sa atin ni tatay. Kasi ang kamuting kahoy na to ay hindi nagkakalaman. Kaya mapansin mo dito, wala kang nakaumbok kung palatandaan na may laman. Pero pagdating sa taas, yan, ito yung kamote. Na pag, kung alam nyo yung kamuting kahoy, di ba? Tatulad nito, regular na kamuting kahoy, magkakalaman siya. Tapos, yung talbos niya, ginugulay. Ito naman yung kamote na ginugulay siya. Kaya nung isang araw kahapon, nagkuha dyan si tatay at sinampulan tayo ng kanyang gulay na, diba? Napakasarap nun. Then, pasyal tayo dito sa dinidevelop pa lang lugar, no? Yan. Ito, mapapansin natin dito, mayroon ditong mga uling. Itong uling na to ay kinuha lang dito sa kanyang farm. Yung mga kahoy na mga nandito, napapakinabangan dyan sa loob, ay inuling niya. Yan, ito ngayon yung uling. Diba? Talking about uling, baka sa susunod na mga araw, ma-picture natin din yung kanyang ulingan na high-tech na itatayo. Mga plano pa lang yon. Pero ito sample na. Napakarami niyan. Hindi niya binibenta kasi mayroon siya ditong purpose. Ha? May gagawin siya dito na talagang mamamangha kayo. <laughs> Kaya, oh, sige.
Putulin mo muna yan.
Then, pasyal tayo dito sa ano, sa kanyang biik. Yan, pasyal lang, saglit lang natin. Saglit lang tayo kasi
Huwag mo isasama yung ano, pangit.
kasi ano, may pupuntahan kayo mamaya na kaya nagmamadali. Pupunta kami doon sa mga isdaan na sariwa, dadayuin natin. Kaya ito.
Ito yung mga baboy. Yan. Ito yung ano, kawayan lang dito. Parang galing sa ano to? Yung puno niya ng ano, anahaw. Yung yero na rin. Nandito. Ito na yung mga alaga. Wow, ang lulusog nila. Yung mga baboy nila. Yan, kita nyo. Mayroon siyang ano, ang maganda dito sa baboy, ayan, nakita nyo. Sa bahaging to ay nandito lang yung kanilang ihian at saka taihan. Kaya kung mapansin nyo, wala dito. Malinis na malinis. Kaya maganda. Kahit papaano ay natitrain yung ating mga alagang hayop, di ba? Tara, mamaya babalik ulit kami. Dito tayo ngayon sa likod ng bahay. Tulad ng sinabi ko, lahat ng matatanaw nyo ay pagmamay-ari ng ating kaibigan. Ito yung anahaw. Yan. Ang anahaw ay ginagamit ang dahon pangbubong. Pero yung pinakatalbos niya, yan, ay pwedeng gamitan to ng pagluluto ng ano, pambalot sa pagluluto ng suman. Ito na yung talbos niya na nakuha namin. Nakuha ko <laughs> pala. Ayan. Lapad. Ito yung ginagamit pambalot ng kakanin na suman. Yan. Kaya pag nakakita kayo sa palengke na may suman na malagkit, tas ganito yung itsura, ang balot, ito na yun, yung anahaw, yung talbos ng anahaw. Dito talaga talagang napakaraming mga anahaw. Kung mapapansin nyo, ang tataas na oh. Halos kasing taas na ng nyug. Yan, sa baba naman, napakaraming tumutubo. Yan dito. Yan, pinagkunan natin yan. Tapos dito, mapapansin nyo, ang dami. Ayan, yung tumutubo. Yan. May nakuha na tayo, 3 piraso. Medyo malalaki na, ganito na sila kalaki. Yan, ganito kalaking kinuha ko para mabuhay. Napakasarap mamuhay dito sa farm. Unang-una, presko yung hangin, tahimik. Ayan, kung kukuha ka ng mga gulay, yan, may mga ano dito, okra. Yan, dito may mga tanim ng mga patola. Tapos may mga ano na, tawag nito yung kalabasa. Yan, ito yung mga yan, sili na tanim na. Ya, iba't ibang gulay ang nakatanim dito. Kaya sila dito ay di na bumibili. Kita mo naman yung kagandahan ng paligid. Makikita mo.
Yan. Ang maririnig mo lang dito yung pagaspas ng ingay ng dahon ng nyog, mga dahon. Yan, lalo na kung ang hangin. Ding kagabi ay natulog kami talagang napakalamig. Nagkumot talaga ako dahil nga sa lamig. Preskong presko. Kaya ayan, napakaganda. Ito naman, oh. Pag dito tayo sa likod ng bahay, ito yung makikita mo. Yan. And then nakakuha din tayo ng ano, ito, yung ano ng nyog, kung may nakakilala sa inyo. Ayan. Maraming pakinabang to, pwede mo panggatong, pampadingas. Then gagawin ko dito, dahil inipon ko to galing dito sa likod, sa mga nyugan na yan. Yan. Gagawin ko itong pampausok doon sa ano, malamok kasi doon sa amin, sa mini farm ko. Gamitin ko pampausok. Kaya susunod na ano vlog natin, pakita ko sa inyo. Yan, uwi natin to. Kainan na. Yan, almusal tayo.
Pag ano lo?
Yan. Yung inihaw, ulam natin. Then yung lilupak at saka yung kanin na bahaw. Diba? Ayan o. Kaya kain tayo dito. Ito lang tayo sa labas kasi mahangin. Then kasama natin si Mrs. Kain tayo. <laughs> Diba? Sarap. Sarap kumain. Sarap. Bango pa lang ng inihaw. Masarap na.